Good morning, Alfredo Miranda po. Ayan, mga ka-vlog ah, ng Miranda Tamboon Family Vlog. Yan, pupunta po ako sa ano, paggawa ng aking e-bike to, si kaibigan. Kasi yung aking preno sa harap ay ano, pag nag-brake ka, mayroon siyang spring, ayaw bumalik, kumakagat, umiipit. Ah, papatingnan ko doon sa ano, sa kung pwede sa showroom, kung may may part sila doon, papalitan ko na lang. Pag wala, doon ako siguro sa ano, warehouse. Andun yung may-ari. Uh, patingnan natin. Yan. Nandito po tayo sa Fairview. Yan. Yan po, mga bus, kotse. Diba? Biyahe tayo mga kaibigan. Magandang umaga. Ngayon, uh, mga eleven twenty na. Tinanghali na tayo umalis. Kasi yung aking misis medyo nahirapan sa pagtulog sa gabi, kaya nahayaan ko lang magpahinga muna. Kaya pagising, saka ako nagpaalam umalis. Kumain lang tayo saglit. So, bibiyahe na tayo para magpagawa ng sakyan. Yan, si aking kaibigan. Biro nyo, itong kaibigan ko, magsi seven years na. E-bike po ito. Yan, kasi sa alaga rin natin ito sa ating sasakyan. Kaya tumagal din po siya. Ang pagbili po ng e-bike, kailangan po ah, ano, mayroon ka ring ah, naitatabi para sa battery. Kasi sa totoo lang itong brand na to, Kenwi po, Kenwi brand. Ano po, ah, napakatibay. Kasi ang makina niya po, hindi pa ako nagpa, nagpaayos ng makina nito. Talagang sulit po. Ma mahatak pa, malakas ang hatak. Pero ang magiging problema natin kapag bumili tayo ng e-bike, ano po, pag nakuha nyo na po yung e-bike, paglaan nyo, laanan nyo na yung pambili ng bagong battery. Kasi ang pinakamatagal ng battery nito hanggang ano lang po, uh, matagal na yung two years. Kailangan, pagkabili mo na ito, mag-iipon ka na ng pambili ng bagong ano, bagong battery. Kaya ipapalit mo. Pero sa performance po ng e-bike na ito, ang ganda, matibay. Kasi ang makina niya, ma malakas sa arangkada. Pasensya na po, maingay. Ayan. Ayan po yung M R T seven. Ayan o.
Galing po na ano yan, Quezon Avenue, papunta po rito sa ano, Bulacan, yung M R T niyan. Halos tapos na lahat ng release niyan. Yung tinatapos lang nila yung mga station. Yan. Pumunta po tayo sa uh, bilihan ng e-bike. Meron po dito eh. Dito sa kahabaan nito, Fairview. Meron sila ditong branch. Tignan natin kung makakapagpagawa tayo rito kung may piyesa sila. Sige, balik po ako pag narating na tayo doon. Yan po, andito ako sa showroom. Andito yung mga bago nilang e-bike. Ito, meron po dito. Ayan pa. Ang ganda, no? Ganda pa ng kulay. Violet. Yun. Yan ang price niya. sixty-nine thousand pag cash. Installment ay six thousand eight hundred ang monthly. Yung deposit niya nine thousand. Ganda. Pakita ko ito kay Missus Kaya pupunta tayo sa warehouse. Wala raw dito yung gumagawa eh. Yan po, way to papunta sa S M Fairview. Yan, kalsada niya yan. Pupunta po tayo ng warehouse. Kasi walang gumagawa dito sa ano, mga showroom. Wala yung mga tao nila. Baka sakali lang ako, baka may piyesa sila ron. Kaso babae yung bantay. Hindi naman tayo inistima masyado kasi gusto ko rin makarating agad sa warehouse na medyo maaga-aga. Hindi tayo abutin ng alas dose kasi ano, ah, uh, magbe-break time sila yun, balik na yun. Alauna na. Matatambay tayo doon, matetenga tayo. Kahit mga eleven thirty, makarating tayo sana doon. Para maka, maipagawa natin to. Kasi ayokong iwan tong motor doon. Mahirap mag-commute dito. Saka isa pa ano, yung ating uh, oras doon, baka gabihin tayo. Kaya kailangan masabi agad natin kung ano maipapagawa. Bala ko rin patingnan na rin wiring ko sa ilaw ko sa likod. Kaya sige, dito muna tayo. Buksan ko na lang uli ang video natin pag ano, nandun na tayo sa warehouse. Kasi delikado. Isang kamay lang ako sa ano eh.
<laughs> Diba? Hawak natin yung camera. Wala kasi tayong kasamang camera man ngayon. Tulog pa yung aking mga anak. Nagbabawi kasi bakasyon. Sige po.
A few moments later.
Yan po, ito yung kahabaan ng Mindanao Avenue. Dito po yung aming warehouse. Itong aking e-bike. Ito pong Mindanao, Mindanao Avenue. Ito pong habaan ng kalsada na to. Yung dulo nito yung dating hindi natuloy na kalsada papuntang Bulacan. Yung putol na kalsada, yung may mga nakatira squatter. Pero sa pagkakaalam ko, napapanood ko sa video, ginagawa na po ngayon yun. Yung kalsadang putol na yun. Yan. Dito na po tayo, malapit na tayo. Yan. <clears throat> Marami pang nagpaparada mga truck dito kasi ano po eh, madalang pa dumadaan dito. Po ang aming daan papunta sa aming warehouse. Sana abutan natin, hindi pa sila nagbe-break para matingnan yung diferensya. Ayan na po, makikita nyo sa right side yung mga ano, kanilang ginagawang mga e-bike. Ayan po, dito tayo magtatanong. Yan, andito na po tayo sa warehouse. Mapahinga muna tayo, inabot tayo ng break time, kumakain pa yung mga tao nilang gagawa. Ay, may mga unit sila rito ang ina-assemble sa labas. Itong inuupuan ko po, ito ay po four wheels. Ayan, maganda no. Hindi ko alam kung anong pangalan to. Makiupo lang muna tayo saglit. Ayan, pahinga-pahinga muna. Kasi break time ng mga tao ngayon.
A few moments later.
Pauwi na tayo. Tapos na. Itong warehouse na ng aming mga bago nila. Ha? Vlogger ako. Monetize na ako sa vlog. Yan. Hey, ma'am. Thank you, ma'am. Yan po yung ating preno sa harap. Napagawa natin. Gumagana siya. Oh. Dati ay lumaban. Ayan po yung pinapalitan natin. Tsaka pinapalitan ko na rin itong armrest ko. Ito. Kasi dati nabangga ito doon sa aking ano. Pinapalitan natin ng bago. Kasi nabakbak na siya. Buti meron pa silang naiwan ganyang armrest. Kabila. Oh. Ayan. Ayos na po. Uwi na tayo. Pero hindi natin napagawa yung ating ilaw. Hindi nila makita yung wire. Kailangan daw dalhin ko.
Yan, uwi na po tayo. Napakainit. Salamat, madaling nagawa. Mabilis talaga gumawa yung si Ariel, yung aming maintenance nila dyan. Um, salamat at nagawa ng aking kaibigan. Uwi na po tayo. Yan po yung aking pinagawa. Ayan, drum brake. Ayan, brake cable, tsaka yung kanyang busina horn. Meron na siyang busina pa atras. Nawala dati ito eh. Pinalitan na ng pyesa. Pero talagang gusto ko sana yung sa brake light ko sa likod. Pag gabi, delikado kasi yung bata. Pag sakay ko yung anak ko, yung malalaking truck doon sa lugar namin, kailangan meron ka talagang ilaw. Pero gagawa natin paraan yun. Hanapin natin yung cable ko doon sa bahay para mapagawa natin. Yan. Salamat. Ayan pa total niya. seven fifty ang ating pinagawa. Thank you sa Kenwi. Yan o. Yan ang brand namin. Kenwi e-bike. Mabilis sila gumawa. Uwi na po tayo.
A few moments later.
Nakauwi na po ako sa aming bahay. Ayos na ang ating kaibigan. Yan. Ang kanyang preno. Titingnan natin kung mapapagawa natin ating uh, ilaw sa likod. Yan.
Tayo magulo-gulo ng buko.
Uwi na po tayo. Pahinga na tayo. Ayos na yung ating pinagawa. Bye-bye. Salamat sa pagsubaybay sa aming vlog. Miranda Tamboon Family Vlog. Salamat sa pagsama niyo sa aking pamamasyal at pagpapaayos ng sasakyan. Good day. Thank you.